Okay, so ayun pre, kumusta? So, ayan. Bakit nga daw ba may naiipon na pulbos or abo doon sa ma, ano, sa hulihang bahagi ng gulong natin, ano? Bakit pre may naiipon dito na ano, alik, ayun, masyado daw maalikabok, nagpupulbos, saan daw ito galing? Yan, minsan mapapansin mo yun eh. Eto siya, yan siya. Ito normally nagpupulbos talaga yan. Gawa ng bumabiyahe tayo, maalikabok, pero ito daw parang hindi na siya normal. Yan, galing dito sa loob, parang binubuga palabas. Yan. Iba yung kulay niya. Parang maitim, may pagka-brown, parang kalawang. Ayan. Bakit daw nagmum mayroong ganyan? So ang sagot dyan, eh, kuan, dahil dito. Kung bakit nagpupulbos yung bahagi ng gulong natin dito sa may preno, napupunta sa gulong, kumakalat, eh dahil dito. Ito yung kasagutan. Bakit ito? Siyempre, di ba umiikot yan? Da- gawa yan ng metal friction, yung pulbos na yan. Yan, umiikot siya. Tapos ipipreno natin. Yan, nagpipreno siya. Ang trabaho kasi niyan, ito, habang umiikot yan, pag nagpreno tayo, ito bubuka. Bubuka yan. Pag bumuka yan, ito sasabit doon sa sa housing hub, yung hub ng gulong natin. Tapos, magkakaroon na ng metal friction. Ito ngayon yung brake pad or yung brake shoe, pupudpudin niya ngayon to. Pag napudpud to, yan na yung resulta. Yan. Ito na yung resulta niyan. Pag napupudpud ito, nagiging abo, no? Nagiging ash. Tapos, dyan napupunta sa paligid ng gulong natin na yan. Magmula dito sa loob, papunta sa labas. Ngayon, pag binuksan natin to, mas matindi pa yung nandyan sa loob na yan. Then, uh, normal lang ba na meron talagang ganyan? Oo naman, syempre. Kasi, katagalan, napupudpud ito eh. Napupudpud ito, o kaya naman, yung ating uh, housing ng ating hub, no? Yung nilalapatan ng preno. Yung lalapatan nito, napupudpud yun syempre. Pag napudpud yun, no, andyan na yung metal friction, magkikiskisan yung dalawang bakal, or ito, hindi ko alam anong tawag nito, nung nakabanding na to sa brake. Brake, ito yung brake shoe. Ito yung brake pad. Ah, ito yung pad niya.
No? Yan, makapal pa yan. Pag wala na yan, ibig sabihin, palitin na siya. Tsaka, ayun, maliban doon, ah, yan din yung sanhi kung bakit umiingay yung preno natin. Di ba? Halimbawa, namimreno tayo. Pag pipreno tayo, eh, gumaga. <laughs> Umiiyak, umiingay, di ba? Eh, eh, gaganyan siya. Yan. Gawa nga nung marumi na yung loob niya. Ito ang dahilan niyan. Yung pulbos na yan. Ganun siya. Tsaka lalo na pala pre, ano, kapag ka, di ba, minsan umulan o kaya naman napadaan ka sa baha, tapos nabasa. Eh yun, kapag kalipas nun, ito hindi naman siya nag-iingay, pero nung naulanan, nabasa, dumaan sa baha, ayun, pag pipreno siya, ang ingay na. Minsan unang apak mo pa lang, umiingay na siya. Minsan naman ito, wala, wala ingay, pero pagdating ng gitna, pag nai-steady siya, yun, umiingay siya. Tapos iba na yung ano, parang biglang kumakapit yung preno niya, parang alalay lang yung apak mo, pero yung preno niya biglang lumalakas, kumakapit. Gawa din ng alikabok na to. Yung dumi na yan, siyempre pag naipon yan, kumakapal yan doon sa loob, kumakalso. Nga, kumakalso yun sila dito. Tapos, ayun, yun yung kadahilanan bakit yan merong para siyang abo o kaya alikabok, madumi. Sa mga sakyan, ganun din yan. At kung palitin na ba, depende. Kasi ito naman na-adjust naman eh. Na-adjust naman siya dito. Yan. Hindi porket merong ganyan, eh palitin na yung brake shoe o yung, ah, yung brake shoe natin. Hindi. Depende. Kung na-adjust pa to, adjust mo lang. Adjust mo lang siya dito. Yan. Ito yung brake arm. Ito yung adjustment. Ah, clockwise, pahigpit. Gaganyan tutulak yan doon. No? Para umigpit ulit. Pero pag sobrang malalim na yung adjustment, gaya nito, sagad na, wala na. Dapat nandito lang yan eh. Nandun na sa dulo. No? Saka na tayo mag-decide na palitan yung ating brake shoe. Tapos yung luma, yung original, eh, pwede mo itabi lang, tapos pa brake bonding mo na lang. Mura, mura lang ang brake bonding. Tap, kagandahan, original itong frame niya, tapos yung spring, original, matibay. No? So, buksan na natin to. Total, magpapalit din naman na ako ng brake shoe. Palit tayo. Mas marumi yan sa loob. Tara. Ito pag nagpa-vulcanize ka, pag binuksan to, binubugahan nila ng hangin yan. Kaganunan yan. Para ano, masyadong marami na yung alikabok na pulbos. Dala nung friction ng ating preno. Yan. Nababa na pre. So, ito na yun. Yung kung bakit siya maalikabok, ito nga yun eh. Dito siya nanggagaling oh. Siya din, oh, di ba? Pag inihipan mo yan, bubuga yan.
Yan, dito yung galing talaga. Gawa ng, um, ayan, kapal yan. Dahilan ng, siyempre nagagasgasan to eh. Pag nagpreno ka, ga-, trabaho niya gaganon yan, oh. Yan, bubuka yan, oh. Yan, umaangat yung spring, kakapit ngayon siya doon. Yan. Tapos, yung napupudpud dito sa brake shoe, ganun din sa hub, yan ay nagiging alikabok. Yan. Yun. Yun lang, linis lang yun. Kung linis lang yung gagawin mo, pre, gawa nga ng ganun, dami ng pudpud na ano, napupulbos, napansin mo sa gulong, huwag mo kalimutan, lilihain mo yan. Yan. Dala ka ng liha. Yun ang panlinis mo dyan. Kasi mahirap yan pag may namumuo na eh. Bato-bato, maliliit. Yan yung may dala ng ingay eh. Halimbawa, magpapaano ka lang, lilihain mo lang to. Linis lang ginawa mo kasi napansin mo makapal pa yung brake shoe. Pwede naman. Huwag mo kalimutan lihain yan. Yan. Pero ito, palitin na to. Pinakita ko lang kung ano yung senaryo. Yan. Nawala na yung ano, may guhit-guhit yan eh. Parang ganito. Yan, meron niyang ganito. Ito wala na eh. Kaya palitin na siya. Pero kung halimbawa, meron pa naman, linis ka lang, huwag mo kalimutan mag, ano, liha. No? So, yun lang. At kung hindi pa rin mawala yung ingay, kahit nilinis mo na, umiingay pa rin, ibig sabihin, palitin na to. Huwag kayong bumase na porkit may kapal pa to, eh, okay pa yung preno. Minsan, pag mat-, masyado na itong matigas, ang napupudpud pala yung hub natin. Sa mga disc brake, ganun din. Akala nila yung disc pad is okay pa, pero ang num-, ang pumupudpud pala ay yung rotor disc na. Kasi may layer ito na kung saan ito pa yung gap ng pampreno niya. Parang yan, yan, guhit na yan. Panalagpasan niya na yung guhit na yan, al-, ano na, matigas na layer na yon. Tapos ito na lang huli yung kumakapit, yung may adhesive. Yun lang. Ganun lang yun, pre. Pag sakaling di pa rin mawala yung ingay, kahit nalinis mo na, palitan mo na. Mura lang yan. Dalawang daan, meron ka na, bago na. Tapos yung luma, pa-brake banding mo, mas mura. seventy lang yata. Yan. Kung bakit mapulbos, dito rin yan galing.
Tara. Yan. Sa brake shoe nanggagaling. Ha? Panghugas, lilihain mo. Pwede naman tubig yan. Pwede bu ano ng tubig yan kung gusto mo linisan. Pero, patuyuin mo ng maayos bago mo ibalik. Tsaka sikapin mo matanggal yung mga pulbos na yan, no? Yan. Yan talaga ang dumi, dumi niyan eh. Yan yung nagkukos ng ingay. No? Pag niliha mo, lalabasan yung mga yan. Yan. Yan yung nagkukos ng ingay, pre. Yun, no? Tara. Yun lang. Bye.